Yun mga kaibigan, ngayon na i-share ko lang itong gagawin natin ngayon. Magpipintura tayo ng isang kwarto. Yan. At ipapakita ko sa inyo kung ano yung paraan sa pagpipintura para mas maganda yung kapit ng pintura, hindi siya madaling masira. Ka para kahit masagi mo, hindi siya ma- mabilis magasgasan. Yan, katulad nito. Yan. Yung dating pintura nito ay maganda yung ginamit na pintura. Yan, pipinturahan natin siya kasi luma na yung pintura, maraming itim-itim na sa wuling niya. Kasi nauulanan, kapag umuulan, tinatamaan ng tubig pa ganito. Kaya maitim-itim dyan, maitim-itim. May mga mancha-mancha yung plywood. Yan, gawa kasi sa kahoy ito. Yan, plywood, yung kanyang wuling. Yan, pati dito sa flooring niya ay tabla. Yan, mga lumang bahay, ganito yung uso noon kasi. Yan, ngayon ay ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga gagamitin natin na pintura at kung paano yung paraan para talagang mas matibay at hindi masayang yung pera natin sa pagpapipintura ng ating mga bahay o kwarto. Yan. Yan, bali ngayon mga kaibigan, ang una natin gagawin ay tingnan muna natin yung mga crack. Yan. Yan, bali yung mga crack, ang una natin gagawin ay papastahan natin siya. Lalagyan natin ng masilya. Yan, parang ganito. Yan, tulad yun sa ceiling, maraming crack yan. Nilagyan ko siya ng mga pasta. Yan, masilya, para ma-fill upan yung mga crack. Yan, mga malalaking crack. Yan. Yan muna yung uunahin natin na gagawin, lalong-lalo na kapag ganitong repainting. Bali, yung gagamitin lang natin na pasta, yung putty, ay yung Acrytex. Yan, Acrytex Cast. Ayan yung ginamit ko. At saka nilagyan ko siya ng primer at patching compound. Yan, na natitempla kasi yan. Bali ganito yung kalalabasan niyan. Ayan. Yan, bali meron akong video nito kung paano siya templahin. Itong Acrytex Cast at yung primer at yung patching compound para maganda ganito yung itsura niya. Yan, pang pasta. Yan, para dito sa ano, joining crack.
Ngayon yung una natin gagawin, fill upan muna natin lahat ng mga crack bago tayo mag-primer. Pero bago tayo mag-primer, yan, lihain muna natin yung mga namasilyahan para mawala yung gaspang. Yan, bali ang uunahin natin na pra-primeran dito muna sa ceiling. Yan, primeran natin yan bago dito sa walling. Yan, mag-primer muna tayo lahat. Dapat ma-primeran lahat muna. Yan, at kapag na-primeran na lahat dito sa walling at dito sa ceiling, bali uulitin natin na primeran itong ceiling. Bali, ang gagawin lang natin, ang ceiling ay primer lang ang gagawin natin. Yan, dublehin lang natin mga tatlong ulit siguro itong ceiling. Okay na yon, primer lang, finish. Yun yung finishing niya, primer lang. Pwede naman na lagyan nyo siya ng top coat na pwede na gumamit kayo ng latex. Latex na semi-gloss. Yan, para hindi siya masyado makintab. Yan, pwede rin naman na primer lang na Acrytex. Yan, kasi mga ginagamit namin, minsan kasi flat lang to. Flat lang itong ano, ceiling. Hindi siya makintab.
Pero mas maganda pa rin mga kaibigan na meron top coat itong ceiling natin.
Yan, pagkatapos niyan, napinis na natin dito sa kesame, dito sa ceiling. Dito na tayo sa walling. Yan. Bali itong walling mga kaibigan, pwede natin siyang primera ng dalawang coating para mas maganda yung pagkakapintura natin. Primer lang, dalawang coating. Ang gagamitin natin dyan mga kaibigan, ito. Itong Acrytex na primer. Yan, Boysen. Mas maganda kasi itong gamitin na pang primer, lalong lalo na sa mga plywood na hindi pa napipinturahan. Kaya mas maganda itong gamitin mga kaibigan kapag may mga mantsa-mantsa yung mga plywood, lalo na kapag may tulo yung kesame, yung ceiling, yung mantsa ay nawawala, tinatanggal na ito, natatanggal ng mantsa. Lalong lalo na sa mga walling na maraming mantsa na gawa sa plywood, yung walling, yan, pwede itong gamitin. Pwede rin naman ito na pang semento. Yan, maganda rin ito na gamitin pang semento, itong Acrytex na primer.
Yan, kapag gagamit lang kayo nito, ay dapat mag-mask kayo kasi masyadong matapang yung amoy nito. Yan, matapang lang yung amoy niya, kailangan talaga na mag gumamit kayo ng face mask para hindi nyo masyado maamoy yung amoy nito. Pero kapag natuyo naman yan, ay mawawala rin yung amoy niya. Yan, kunyari na primera na natin lahat ng wuling. Yan, pati doon sa kesame. Yan, na primera na rin, finish na rin. Pwede na tayo mag top coat. Yan, pwede na, pwede tayong gumamit ng ano, ng latex na Primacoat. Yan, templahin nyo lang to, lagyan nyo ng kulay. Pwedeng pwede na siyang i-apply dito. Ayun yung kagandahan ng Acrytex na gagamitin pang primer. Pwede mo siyang gamitan nito. Yan, pang semento kasi ito. Pwede mo siyang gamitan ng Primacoat na latex kapag na-primeran mo siya ng Acrytex. Yan, marami naman na nabibili mga kaibigan na pang top coat dito na water base na ready to use na. Na mix na yon, may mga kulay na. Mag-a-apply na lang ang gagawin nyo. Yan, basta ang importante, primera nyo siya ng Acrytex na Boysen. Meron din naman Davis kung ayaw nyo ng ano, Boysen na brand, na meron naman dun. Parang Acrytex din yon. Ayun yung mas maganda, primera nyo para mas maganda yung kapit ng pintura. Yan, para maganda yung kalalabasan ng itatop coat nyo. Yan o. Yan, bali ito. May mga mantsa kasi ito eh, na primeran ko na dito banda. Yan. Yan, pati dito, sa huling dito, may mga mantsa, maraming mantsa, itim-itim. Kasi kapag hindi Acrytex primer yung ginamit natin dito, hindi mawawala yung mantsa. Lalo na kapag latex yung ginamit natin. Kahit ilang ulit natin na primera ng latex yan, na flat, hindi mawawala yung mantsa. Lalabas at lalabas pa rin yun. Kaya kinakailangan talagang primera natin siya ng Acrytex. Yun lang, matapang lang yung amoy.
Yan, pero kapag natuyo naman yung Acrytex, mawawala naman yung amoy nyon. Pero kapag gusto nyo talaga na mas matibay na itatop coat, katulad nito. Yan, hindi ito basta-basta nagagasgasan kasi Acrytex yung tinap coat dito. Yan, natimpla. Natimpla yung pinang top coat dito na Acrytex. Gumamit sila ng Acrytex gloss. Yan, hindi ito basta-basta naga, na, ano, na gagasgasan. Hindi tulad ng mga pintura ngayon na bago, ganunin mo lang ng kuko mo, nagagasgasan na, natutuklap na yung pintura. Pero ito, yung dating pintura na ito, hindi siya basta-basta natutuklap. Kasi Acrytex yung ginamit nito na pinag-top coat. Yan, Acrytex na gloss white, natetempla yon. Pwede kayong magpa-mix dun sa pagbibilihan nyo kapag mayroon silang mixer ng pinta. Yan, depende kung anong kulay. Yan yung kagandahan. Kapag sa plywood na wuling, Acrytex ang gamitin nyo na pintura para mas matibay at titibay rin yung ano nyo, yung plywood. Yan.
Pwede rin mga kaibigan na gumamit kayo ng wool guard na pang top coat dito, maganda rin yon.
Yan mga kaibigan, bali dito naman tayo sa kanyang lining o tinatawag na baseboard. Yan, mas maganda kasi na may ganito. Yan, mas magandang tignan. Yan, ang gagamitin naman natin dito, pwede tayong gumamit ng Q D E na water base, yung gloss para mas makintab, para hindi kumapit yung dumi. Yan, depende yan mga kaibigan kung anong gusto nyong kulay, kung ano yung magandang i-combine sa pintura ng wall nyo para sa baseboard. Dito naman tayo mga kaibigan, dito sa ano, sa flooring niya. Dito naman sa flooring, ito una natin gagawin dito kasi varnish to. Yan, lihain muna natin lahat hanggang matanggal yung dati na, na i-varnish. Yan, maliha yan lahat hanggang lumabas yung kulay ng kahoy. At saka itong mga crack na to, yan, joining, ang ginagawa namin dito para hindi hindi malagyan ng mga dumi yan, yan sa mga butas-butas na yan. Inaano namin to, pinapastahan namin to, gumagamit kami ng epoxy, yung marine epoxy. Nilalagyan na lang namin ng kulay yon. Depende kung anong kulay ng iba ilalagay natin na varnish dito. Lalagyan na lang ng kulay yung marine epoxy para kahit papaano makuha yung kulay. Yan. Marine epoxy lang nilalagay namin dito. Yan. Pinapastahan ng marine epoxy para mawala itong mga itong mga ano niya, joining. Yan, katulad nito, marine epoxy. Saka lelehain.
Pagkatapos maliha, pupunasan hanggang malinisan, matanggal yung mga ali-alikabok. At saka, pagkatapos nun, ma yung first coating na ang gagawin natin. Applyan natin siya ng sanding sealer. Yan, sanding sealeran mo natin lahat. At saka, pagkatapos ng sanding sealer mga kaibigan, ulitin ulit natin na sanding sealeran. Yan, bali doblehin, bali dalawang coating na sanding sealer. Depende kung tatlong coating na sanding sealer, okay, mas okay. At pagkatapos masanding sealeran, gumamit tayo ng ano, yung wood oil stain. Yun, gamitin natin. Ayun yung pangkukulay natin dito. Meron mga kulay yun mga kaibigan. Pwede kayong pumili ng Nara, Mahogany, Maple. Yan, depende kung anong gusto nyo. Yan, lagyan nyo siya ng, apply nyo siya ng stain. Yan, pwede nyo ulitin na stain. Pwede three coat, two coats na apply ng stain. Depende kung anong gusto nyo. At pagkatapos na ma-stainan, gumamit tayo ng top coat. Yung top coat na clear. Ang gagamitin natin na pang top coat dito na clear, yung Hudson. Mas maganda kasi yung Hudson mga kaibigan, mas matigas yun. Para kahit masagi-sagi mo na ganun, hindi basta-basta na nagagasgasan itong flooring. At kahit mabuhusan mo siya ng alcohol, hindi siya mamumuti. Hindi siya katulad ng mga ibang brand na pinangtatop coat. Kapag nalagyan mo ng alcohol, namumuti yung varnish. Pero yung Hudson, hindi siya mamumuti. Kahit mabuhusan mo siya, hindi siya basta-basta puputi. Yan ang kagandahan ng Hudson na pang top coat. Yan, katulad nito, yung pinang top coat dito, yung clear Hudson yan. Yan, kaya makintab. Pero kasi itong pinto na to, luma na. Kaya ganito na yung itsura. Yan. Yan, mas maganda mga kaibigan kung three coats yung pang-apply nyo ng Hudson na top coat, yung clear, para mas ma mas makapal. At mas maganda yung gamitin nyo doon. Pwede nyo naman siya gamitan ng brush. Kaso nga lang, kapag brush, makikita yung mga dinaanan ng brush. Kaya ang kagandahan na ginagamit doon ay gumamit kayo ng compressor. I-spray nyo yung clear na top coat.
Yun, bali yun mga kaibigan. Bali hanggang dito na lang nga yung itong video na to. Sana nagkaroon kayo ng konting idea at naintindihan nyo itong video natin. At kung hindi nyo naman naintindihan, pwede nyo naman ulitin na panoorin ulit itong video na to. Libre lang to. Yan, bali hanggang dito lang nga mga kaibigan. Hanggang sa muli.